Sa pagsusumikap na mapanatili ang malinis, tapat, at mahusay na pamamahala sa mga Masbateño, muling nasungkit ng pamahalaang lungsod ng Masbate ngayong taon ang Seal of Good Local Governance o S G L G Award, na iginawad ng Department of the Interior and Local Government o D I L G. Sa ginanap na S G L G twenty twenty-three National Awarding Ceremony nitong ikalabintatlo ng Disyembre sa Fiesta Pavilion, The Manila Hotel, Ermita, Manila, personal na tinanggap ni City Vice Mayor Rowena Tuason, kasama sina City Councilor Ruby Sanchez Morano at C L G O O Myla Bores, ang naturang parangal. Ang Seal of Good Local Governance Award ay isang prestihiyoso o pinakamataas na gawad na ibinibigay ng ahensya sa mga natatanging local government units na nagpapakita ng mga best practices sa mga sumusunod na kategorya: Good Financial Administration and Sustainability, Disaster Preparedness, Social Protection and Sensitivity, Health Compliance and Responsiveness, Sustainable Education, Business Friendliness and Competitiveness, Safety, Peace and Order, Environmental Management, Tourism, Culture and Arts, at Youth Development. Matatandaan na nitong ikadalawa ng Disyembre, nang muling mapabilang ang pamahalaang lungsod ng Masbate sa mga paparangalan na L G Us, kung saan nakakuha ito ng mataas na marka, dahil sa mahusay na performance nito sa larangan ng serbisyo publiko, alinsunod sa mga isinasaad ng Local Government Code at iba pang mga pertinenteng batas. Bukod sa natanggap na award, napagkalooban din ng incentive fund subsidy ang city government, na nagkakahalaga ng dalawang milyon at tatlong daang libong piso, na gagamitin naman para sa pagpapatupad ng mga programa at proyekto sa lungsod. Pinasalamatan naman ni Mayor Socrates Tuason ang lahat ng mga naging katuwang nito, lalong-lalo na ang mga kawani ng pamahalaang lungsod na nagbigay daan, upang muling makatanggap ng nasabing parangal sa ika-anim na pagkakataon. Aniya, sa sunod-sunod na mga parangal at pagkilala na kanilang natatanggap, patunay lamang na ang L G U ay aktibo at functional sa paghahatid ng dekalidad at abot-kamay na serbisyo para sa mga Masbateño.